Sige na, bilisan nyo na kay lilipat na tayo ng area.
Kan man na sa manok.
Huy! I iasa na nimo.
Ihugasan!
Gihugasan na na ni Malirin.
Wala oy.
Gihugasan na na lagi. Ngari ngari.
Wrong
Agahi lagi. Kuan ni siya. Gahi kalabera. Bilis.
Yan na.
Bilisan nyo. Malirin, Yana, Pau Pau, bilis. Malinis na ba yan?
Oh.
Okay, balik nyo na.
Na wala pa nalinis.
Ne, okay na yan. Ganyan talaga siya. Kate. Bilisan nyo na. Hapon na. Malirin, limpyo na na.
Oh.
O, dali, balik nga rin.
Ta, bata ah. Sus, bida.
O, napamanday. Uy, tangtangan ning kuan. Tangtangan ng bus na, bus. O, kana dya, hugasi lang na ang takob, no? Nakuha?
Oh.
Okay. Gets pala ni Marilyn. Malirin. Go, Malirin! Ikaw lang inaasahan ko sa grupo. <laughs> Ang di ka maasahan.
Diyan eh. Ilis ko dyan eh. Ilis ko.
Yes. At wala akong pakialam. <laughs>
Ni.
Malirin, tapos ka na?
Oo.
Okay, very good. Ibalik mo na yun down.
Juni, upan na kuan.
Ha? Ha, may shampoo.
Way kuan dara.
Ay, ang kukulit naman ng mga bata na to. Okay na, Len?
Sampo. Oh.
O, arat na nga na ta sa pilapilan.
Asa sampo. Kato ako. Kini Juni.
Ibalik, ibutang ra diha.
Sampo. Hugasan ni oy.
O, dali, hugasi.
Kay mo gamit pa ni.
Mm, ibalik, hugasin niya, ibalik. Ka, maayo gyud.
Dito Juni.
Bilis kay huwaton.
Juni, mangko.
Asa man na paingon, oy? Madam, agali ka aw.
Why, why? Come here. Dali. Ah, bugoy lagi kaayo man.
Yes, ah.
Asan to siya na? Why, why, Mimi Chichi?
Buwang.
Dali na mo.
Buwang ka.
Mama Chichi. Nawa, ma Chichi. Chichi!
Oo.
Ay.